Obligasyon nga ba ng mga anak ang magulang habang tumatanda sila?
Yes po.
Diri.
Para ha akon, oo.
Anong name ni sir?
Romulo po.
Sir, obligasyon nga ba ng mga anak ang magulang habang tumatanda sila?
Yes, para sa akin po, obligasyon ng mga anak na suportahan or alagaan ang mga magulang natin kasi in the first place po, family po natin sila. So, kailangan po natin silang tulungan, kailangan po natin silang alagaan, arugahan, para naman masuklian natin yung mga paghihirap nila para sa atin. Kasi lahat po ng ginagawa nila is para naman po sa atin. Hindi natin makakamit yung kung sino tayo ngayon or kung ano tayo ngayon kung wala po sila. So, for the ano na lang po, for logical na lang po na thinking na kailangan natin silang alagaan, kailangan natin silang bigyan ng atensyon pag tumanda na sila. Anyway, lahat naman talaga ng ginagawa natin is for them naman talaga.
Sir John, obligasyon nga ba ng mga anak ang magulang habang tumatanda sila?
Diri.
Bakit po?
Kay kun parents ka, dapat magkuan ka la hin imo kalugaringon ba. Diri man obligasyon hit as anak, diri ka man baga singon ta investment. Dapat parents, dapat maningkamot ka liwat nga kuan ka, nga may-ada nimo bagan kuan, retirement, kun dagko na it im anak, human ka na pagpaeskwela.
Rena May.
Ma'am Reyna May, obligasyon nga ba ng mga anak ang magulang habang tumatanda sila?
Para ha akon, oo.
Bakit?
Kuan, as long as ada pa hira it aton harani, kailangan naton maging maupay para ha ira, tapos masuklian naton an ira mga sakripisyo ha amon.
Joanna Marie po.
Ma'am Joanna, obligasyon nga ba ng mga anak ang magulang habang tumatanda sila?
Para akon, oo. Kay it aton mga parents, amo to an pinaka number one nga nadida aton ever since day one na gin-anak kita. So, it pag-alaga it magulang at the end or ha paglagas nira is not an responsibility, but it is an kuan, it is your payback to your parents because hira an nagkuan ha imo, nag-raise nga nag-raise, nag-dress, nag-clothe, nagpakaon ha imo. So, baga pag-payback la iton. Tas, if you really love your parents, you won't hesitate to give back the sacrifices that they did for you. Tas, diri to niya kuan, diri to niya bagan hindrance sa usa nga bata na diri ba't iggawas ba to na ira mindset kay it is, ano, it is dapat nakabutang to na heart in usa nga anak kun mahal talaga niya it iya usa nga, it ira parents.
Joanne Durano.
Ma'am Joanne, obligasyon nga ba ng mga anak ang magulang habang tumatanda sila?
Para akon, obligasyon naton hira para pagkalagasan nira. Siyempre, han bata pa kita, diri pa naton kaya, inin, Hira naton, hira nag-guide ha aton para maging sugad kita hini. So, it's our obligation na kun baga pagbalos na la ito naton ha ira. That's it.
Ma'am, obligasyon nga ba ng mga anak ang magulang habang tumatanda sila?
Ako, agree ako niya yakan. Yes, kinahanglan talaga naton maging obligado han ira. Kinahanglan gihapon naton baluson talaga. Pinaka-importante talaga iton magbalos it kag-anak. Kasi syempre, since na nabuhay ka until na malagas ka, hira it nagsasakripisyo ha imo. So, kinahanglan talaga po maging kuan, magbalos.
Ninya po.
Ma'am Ninya, obligasyon nga ba ng mga anak ang magulang habang tumatanda sila?
Yes po, kasi ano, sila po yung nagbigay ng mabuting aral at sila din yung nagbigay ng ano, inspirasyon sa atin. So, kailangan nating talagang obligasyon na yung mga parents natin kasi sila yung nag-sacrifice bata pa lang tayo or nasa sinapupunan. So, obligasyon din natin silang alagaan at protektahan.